Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Ano ang tatlong sign na pera lang ang habol ng isang babae sa isang lalaki? Pakinggan nyo to mga kalalakihan para magiging aware kayo sa isang babae. Ang una mga kasawi is iiwan ka na lang ng isang babae kapag wala na siyang makukuha sa'yo. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi wala namang pagmamahal sa'yo ang isang babae. Ginagamit ka lang niya kasi nga meron siyang nahuhuthot sa'yo. After all, kapag wala na ay iiwan ka na lang na luhaan kahit pa lumuhod ka sa isang babae kapag na talagang manggagamit. Alam mo ba, walang konsensya yan. Talagang gagamitin ka lang niya sa gusto niyang paraan mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is pagpaparamdam lang sa'yo kapag may gusto siyang papabili. Alam nyo ba mga kababaihan, kapag ka niloloko lang ang isang lalaki, pinipirahan lang ito, magpaparamdam niya sa'yo mamaya't maya kapag ka alam niya na may kailangan kasi nga para makuha ka niya, para naman ikaw ay ma-appreciate mo siya. Tapos yung ending sa huli, pinakadulo nun ay manghingi pala sa'yo ng mga bagay na gusto niyang ipapabili sa'yo. Kaya sa mga kalalakihan, magdoble ingat kayo kapag ka na kayo ay nakatagpo ng ganitong babae, huwag padalos-dalos. Isipin niyo ng mabuti kasi maraming mga babaeng manggagamit na talagang pinipirahan lang kayo. Hindi sila nag-i-stay kapag kayo ay wala ng pera, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is wala siyang pakialam sa'yo. Kahit na ano ang gawin mo sa buhay mo, kahit sino pa ang kasama mo na ibang babae, ay wala siyang pakialam. Kahit pa mamatay ka dyan, maaksidente ka man dyan, ay wala siyang pakialam sa'yo. Hindi siya concerned sa lahat ng bagay na ginagawa mo. Hahayaan ka lang niya kung ano ang gagawin mo. Kasi nga, wala naman talaga siyang feeling sa'yo, wala siyang pagmamahal sa'yo, bagkus ang kayamanan niya lang ang gusto niyang makuha sa'yo, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Laging tatandaan sa mga kababaihan na kayo ay gumagamit ng isang lalaki na ganito. Sana naman wag na wag niyong gagawin kasi may mga pagkakataon na talagang baka bumalik sa'yo. Kasi minsan sa sobrang manluloko ng isang babae, alam mo ba, eto ay bumabalik sa kanya na sobra-sobra. Kaya kung ayaw mo na mangyari sa'yo, nalulukuhin ka din ng isang lalaki na nagmahal ka, iwan ka din, pipirahan ka din, ay wag na wag ka nang manloko para hindi bumalik sa'yo yung karma mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.